Morning guys! Welcome again sa another episode ng Konting Kulitan at mas maraming kaalaman dito sa Scoot Monkey. Now, may dinala sa atin na S one two five. I think this is twenty twenty, twenty twenty-one model. Ah, grounded siya, hindi siya umaandar. Every time pinapress mo, ino-on mo yung power niya, walang lumalabas sa screen, walang lumalabas sa gauge niya, pero gumagana ang fuel pump at gumagana rin ang lahat ng ilaw. So, check natin to kung anong problema. Didikit yan dito sa control panel to. Kasi every time, pakita natin. Every time on, pag ginawa ko mo yung preno, tsaka lang siya nagkakaroon ng power. Pero pag tinanggal mo yung preno, patay siya. Pero naka-on ang susi. So, yan ang ito troubleshoot natin guys. Titignan natin kung saan yan nanggagaling yung grounded na yan. So, kailangan natin tanggalin lahat, pati floorboard, lahat, pati wiring harness. Titignan ko isa-isa yan kung saan siya nag-grounded. Oh, ito, oh, saan na yung isa? Ay, teka, ano yung isa? So guys, na-check na natin to. Nakita na natin yung problema nung ano niya, nung, uh, electricals niya kanina. Ito kasi, yun dun sa may pinaka-park light nito, mga, uh, winkers natin, nakarekta siya dito. Nag-splice dito. Kumuha ng linya dito sa main, dun sa, ano, sa fuse box. Now, okay lang naman sana yan. Se, pero sana nilagyan ng fuse block. Kasi, much better kasi kung meron tayong ganito na fuse block. Para at least, whatever happens, may sariling fuse itong ano na to, itong mga winkers na to. So, mag-grounded man siya, sisirain niyo muna yung fuse. So, wala siya idadamay na iba. So, yan ang reason kung bakit pag kami nagkakabit niyan dito, lagi ako may fuse block para wala akong problema doon sa winkers niya. So, yan. Okay na to. Pagka-on natin, check lang natin ha. Ah, kanina walang power, walang ano yung... Ngayon meron na siya. And then, start na siya guys. So, okay na to. Bubuuin na lang namin to, assemble, and then pwede na i-release sa client.